Ito ay isang abandonadong bahay na sinasabing pagmamayari noon ng isang abogado na halos isang dekada nang iniwan. Sa paglipas ng mga panahon ay makikita kung paano ito nasira, tinubuan ng matataas na mga halaman at ikubli ito ng malalaking mga puno. Ayon sa mga taong nakatira sa paligid ng bahay ay di umano pagmamayari ito ng pamilya ng mga abogado at sinusuportahan ito ng nakasulat sa bandang bubong ng bahay. Makikita rito ang apelidong Paz at ayon sa pagsasaliksik ko ay kilala ang apelidong Paz at karamihan sa mga may tangan ng apelidong ito ay mga abogado. Pati isa sa politikong nagsisilbi sa bayan na kinakatayuan nito ay may Paz din sa pangalan.
So yun, Explorers, nandito tayo ngayon sa isang abandonadong bahay dito sa Pililla, Rizal. Ang may-ari nito ay isang lawyer. Hindi ko alam kung ano yung dahilan kung bakit nila inabandona itong lugar na to. Pero sa initial na alam ko, umalis yung pamilya na nagmamay-ari dito. Dito, Explorers, makikita nyo itong driveway na mula, ito yung gate niya dati, dito yung gate. At dito, ito yung, kumbaga, maiisip mo na, Explorers, na ito yung pasukan ng sasakyan nila noon. Dito, papunta dun sa isa pang gate, tapos dito sa ilalim na to. So dito mapapansin nyo na merong mga lagayan ng halaman dyan sa pader na ganyan ang itsura. Actually, masukal to talaga. Sobrang sukal na itong lugar na to. Pero siguro dahil sa mga kumukuha ng kahoy para ulingin, yun yung ano, nalilinis siya. Hindi ko lang sure kung abot dito yung sasakyan. Di ata eh. Sa tingin ko yung sasakyan, Explorers, dito lang oh, sa harap na to. Pero pwede itong maging garage din, no? At dito mapapansin nyo na meron ditong hagdan dati na papunta dun sa taas. Dito sa may second floor na to. Ito yung dati niyang bubong, oh. Last time na pumunta kami rito, sobrang daming pako. Ngayon parang mas dumami siya, Explorers. Di ba? Tingin-tingin ako sa baba eh. Ito yung pinakang sala ng bahay na to.
Ayan yung pinakang sala niya. Tapos tignan nyo yung ginamit para dito sa hagdan. Marmol. Diba? Marangya yung buhay nung may-ari nito, Explorers, no? Ito yung mga kwarto nila noon. Sad to say, nasira na lang siya eh. Nasira na lang siya, Explorers, dahil nga syempre, ano, sa sobrang tagal na panahon, giniba na lang. Kung may bubong lang siguro to, Explorers, mas maganda. At magkakaroon siya ng creepy na vibe, no? Yan din dito. Ito, sa likod nito, may maglilid pa dyan. Pero tignan muna natin tong kwarto na to. Isa pa to. Itong kwarto na to. No? Tignan nyo, isang pinto doon, isang pinto dito, isang pinto doon. Tapos itong ano, hindi ko alam kung CR to, Explorers eh. Pero mukha siyang ano. Ayun oh. Oh, CR nga to. Ayun yung CR dun sa baba. Yan. Oh, sobrang pako na, Explorers. Buti na lang nakaboots tayo. Ito parang lagayan pa. Na parang pwedeng storage, no? Pwedeng lagyan ng mga tools, mga ano, para lang ma-organize yung mga gamit nila, no? Pwedeng pwede. Grabe, halos sira-sira na to. Kapansin-pansin na ginigiba na siya dahil nga tumataas daw yung damo dito dati. Sa sobrang taas ng ganon, mas prone siya na pamahayan ng maraming ahas. At delikado rin sa mga kapitbahay dito. Kaya siguro nilinis siya para maging safe, lalo na sa mga katabing bahay na to. Ito yung CR kanina. Ito yung CR, no? Ganda. Gawa sa marmol, no? Ito, papunta na to sa likod, Explorers.
May aso. May aso sa kabilang street. Ayun o. Ito yung kwartong hindi namin malaman kung bakit nandyan. Tas may hagdan siya papunta ron. Eh wala naman ng parte tong bahay dito sa may likod na to. Nakakapagtaka, Explorers, na meron yan. Pero sa akin, sa tingin ko, kwarto yan na kaya CR. Makikita nyo naman yan, halos basag-basag na yung mga ano, tas nilagari na yung mga bakal dito. Kinuha na. Wala tayong magagawa dyan. Ganun talaga kadalasan sa mga abandonadong lugar, na kung ano yung iniwan mo, yun at yun ang gagamitin <laughs> para pagkakitaan ng iba, syempre. Hindi naman mawawala yun. Ito yung likod, Explorers. Dito, una namin punta dito, nandito pa to. Itong may tiles na to. Andito pa to. Isa sa mga mapapansin dito sa lugar na to is yung mga nakakabit na religious na mga picture. Yun yung ano, yun yung mga napansin namin nung una kaming pumunta rito. May picture ni Jesus, may picture ni Mama Mary. At yun yung nagsasabi na parang ano, na religious yung nakatira dito dati. Dito, Explorers, may papakita kami sa inyo. Isa to sa itinimbre sa amin ng mga kapitbahay dito, na itong bahay ay minarkahan ng ano, ng mga may-ari dito ng initials. Pwedeng initials nila. Pakita ko sa inyo, nandito sa taas. Ayun oh. Ayun. Paz. Ayun yung apelyido nung apelyido or initial. Oh. Pero masure ako na apelyido yung Paz, no? Masure ako na apelyido yan. Nakalagay dun sa taas, no? Kung ano yung apelyido ng may-ari. At ayan yun. Ayan. Wala na, puro ano na eh. Hindi naman pwede akyatin. Makikita yan dyan. Ayan, nakalagay dyan, Paz. Ayan yung initial ng mga ano. At sa pagsasaliksik namin, Kadalasan sa mga Paz, eh, meron silang connection sa law at may specialty sa law. Parang tumutugma yun dun sa mga sinasabi ng mga ano dito, ng mga kapitbahay na lawyer ang may-ari nito. Kung isi-search nyo, syempre yung Paz, ang daming lalabas na mga lawyer. Minsan nasa gitna nila yung Paz, lawyer sila. At dito, Explorers, ito yung parang balcony. Kung wala yung mga puno na yan, kitang-kita nila yung kalsada sa labas. Kalsada na kasi ang labas, Explorers. Kitang-kita nila yan dyan at dyan sila, alam mo yun, titignan mo yung ano, titignan mo yung buong bahay mo or yung labas ng bahay mo, dyan na. Diba? Sobrang ano, sobrang parang kung i-imaginein mo, masarap mabuhay sa bahay na to, no? At syempre, ganun talaga. May mga bagay na talaga na iniiwan talaga. At kahit gaano pa yung kaganda, kung hindi talaga yan magtatagal sa'yo, hindi talaga magtatagal.
Hindi man natin alam kung ano ang dahilan bakit ito nilisan, sapat nang maramdaman natin ang aura ng lugar na ito. At kung hindi man natin alam ang kwento sa loob nito, ikinikwento naman ng mga natitirang bahagi ng bahay ang ilan sa mga ito, na ang tumira dito noon ay relihiyoso at isa ang pamilya nila sa mga kilalang pamilya sa bansa. At sabi pa ng ilan sa mga tao ay mabait raw ang mga nakatira dito. Pero hindi talaga natin alam kung ano nga ba ang kwento sa abandonadong bahay na ito.
So, yun lang yun, Explorers, no? At aalis na kami dito. Medyo may kalakihan yung bahay, pero alam mo yun, wala na tayong masyadong makikita rito sa lugar na to. Kundi, alam mo, yung mga natitirang pader, yung mga natitirang daanan, yung mga dating pinto, dating gate, yun na lang yung makikita, at saka yung mga ano, mga puno. Sana namang haring kayo dahil nakakamangha at the same time nakakalungkot dahil nga yun, inabandona nila yung bahay nila ng ganito, sira. At sa ngayon, eh, ang nagmamayari nito ay yung kalikasan. At yun, maraming maraming salamat, Explorers. Subscribe kayo kay John Mark. Nasa description. Alis na kami dito and yeah, peace out.